Yun, may kumagat mga kasolid. Ayan, may nahuli tayo. <laughs> Huli tayo, first catch mga kasolid. So, big tilapia mga kasolid. Yan siya. Yun oh. Big tilapia. Yan. Yan mga kasolid. 2 kilos. 2 kilos 6 grams. Mga kasolid. Lapad oh. So, nagtitimbang to ng 2 kilo mahigit mga kasolid. Ito mga to. Ano lang, mga almost, ano lang, almost 1 kilo mga kasolid. So yan oh, napakalaki niya oh. Napakalaki oh. Yo, what's up mga kasolid? So welcome back ulit sa aking munting channel. At kung first time mo pa lang, subscribe mo na yan at click mo na rin yung notification bell para lagi ka updated sa mga bagong videos na i-upload ko. So bago tayo mag-start sa video na to, so inaya na naman tayo ng ating kaibigan na si Harta Pansing. Isa siyang Indonesian. So manguha ka ulit kami ng tilapia. So may mga kasama tayo ngayon mga kasolid. So sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako nga pala si Randolph Saizone and you're watching SAIZONE TV. Yeah! Yun, may kumagat mga kasolid. Ayan, may nahuli tayo. <laughs> Huli tayo, first catch mga kasolid. First catch. Tilapia. Ayan mga kasolid oh. Kunin na natin. Unang huli ng araw na to mga kasolid. So big tilapia mga kasolid. Yan siya. Yun oh. Big tilapia. Sukatin natin mga kasolid. Unang huli sa araw na to. Swerte naman. Sukatin natin siya. So yan mga kasolid, 0-0. Pakita natin.
Yan. Yan mga kasolid, 2 kilos. 2 kilos 6 grams. Yan oh. Yeah. First catch. Yes. Lagay na natin sa ano natin, bagong bili nating ano, fishnet mga kasolid ito. Lapag muna natin siya. Yun, napakalaki mga kasolid oh. Makikita nyo. Kalapad oh. 2 kilos mga kasolid. Lapad oh. Yeah, lagay na natin. Halos hindi siya magkasya sa net mga kasolid. Yan, pumasok. Ang laki oh. Oh. Lagay na natin siya sa ano, baba. Wala tayong tali pala. Kaya makapagdala ng tali. <laughs> So mamaya ko muna ilalagay sa tubig kasi maghanap muna tayo ng tali mga kasolid. So yun mga kasolid, gumamit na lang tayo ng ano tawag dito? Tanse na pantali para mailagay natin sa tubig yung ating nahuling tilapia. So ihagis na natin mga kasolid. Yan oh. So ang gamit pala nating pamain mga kasolid is yung lumot. So yun, mabisang pain yan sa mga big tilapia dito sa Taiwan mga kasolid. Ganito lang maglagay ng pamain mga kasolid. Okay na to. Saka natin ipukol mga kasolid. Yun mga kasolid, may kumakagat. Ganda ng panahon ngayon mga kasolid. Eh, ang hangin, maganda yung ano, simoy ng hangin mga kasolid. Ayun, may kumagat mga kasolid. Natin. Yun, catch mga kasolid. Yun, may second catch mga kasolid.
Yan o. Mukhang maliit lang kasi hindi siya masyadong mapwersa. Pero okay na rin to. Yan o. Kunin natin dito. Baka nasabit. Yan o. Ay. Yan mga kasolid. Good size. Second catch. Second catch mga kasolid. So, lagay na natin sa ano, ating fishnet. Masakit lang sa kamay ang ating tali dahil ano lang to, tansi lang yung gamit ko. Tapos mabigat pa yung isda. Ay, oh, bigat. Bigat ng ating, ay, you know, ito yung una nating catch oh. Oh. <laughs> Laki. <laughs> Pasok na natin ulit. Yes sir, dalawa na. So balik natin ulit sa ating ano, yeah. Mga kasolid, maglalagay ulit tayo ng ating papain na ano, lumot. So ito yung mga kasolid yung bali pangapat natin kasi yung pangatlo hindi siya nakakuha, sumabit. So pangapat na hagis mga kasolid. Yun. Yun, may kumagat mga kasolid, may kumakagat. Yun oh. Ayan, kumagat. Ilubog mo. Yan, nilulubog mga kasolid. Pag nilubog yan. Yan. Ah, pangatlong huli mga kasolid. <laughs> Pangatlong huli. Ngayong araw na to. Mukhang good size na naman tayo mga kasolid oh. Iangat natin. Yeah, halos mabali yung ating rod. Yan oh. Yan mga kasolid. <laughs> Oy. Good size na naman mga kasolid oh. Same dun sa nakuha natin pangalawa. Yan. So ilagay na natin ulit sa ating fishnet para makarami pa tayo mga kasolid. So tara. Lagay muna natin. Diyan ka muna. Yan oh, malaki rin mga kasolid. Yan oh. Isang lapad din. Hindi, sukatin natin para malaman natin kung ilang kilo to. Same lang siya dun sa una, pangalawang huli natin. So tanggalin muna natin sa sima. Yun, dalawang sima yung kumagat sa kanya.
Hirap baklasin ito, nasa ilalim. Ouch, ako hinasima. <laughs> So mga kasolid, tatanggal ko na. Lagay na natin siya sa fishnet. Kunin natin na ulit yung ating fishnet. Ayun o. Pangatlong huli. Ay, sukatin po muna natin pala siya. Sukatin muna natin pala siya mga kasolid. So yun mga kasolid, 0-0. Sukatin natin siya. 1 kilo 11 grams mga kasolid. Yun o. Good. So lagay na natin siya ulit sa fishnet. So pag hinawakan natin dito yung tilapia sa ano, sa may hasang niya, madali siya mamatay. So nakita ko lang sa mga Indonesian kung paano nila hawakan yung tilapia. Dapat dito lang daw sa nguso para hindi siya madaling mamatay. Yan. So dito sa nguso. Tsaka natin siya ilagay sa ating fishnet. Yan, pasok sa banga. 3 mga solid, pangatlo. Ayan, balik na natin ulit. So yun mga kasolid, lilipat tayo ng spot. Dito tayo sa ano, bandang dulo. Try natin. Kasi doon, ang daming sabit. So dito tayo ano, diyan tayo. Try natin naman dito. Unang hagis dito sa spot na to mga kasolid. Yun, sana makadali tayo. Mga kasolid, dito kasi last year dito na rin ako namimingwit. Pero dito ako sa taas mga kasolid. Kasi yung dati dito mga kasolid, ang tatas ng mga damo dito. Mahirap pumunta dito. Ilalagay ko lang sa description box yung link nung namingwit ako dito mga kasolid. Yung nagluto ako ng sarsyadong tilapia. So panoorin nyo mga kasolid. Dito ako nakakuha dito yun. Black tilapia. Malaki siya mga kasolid.
Mukhang andun yung mga isda mga kasolid. Wala dito banda dito ah. Kasi doon, diretso yung kuha ko. Kaso nga lang, ang daming sabit. So sana dito makakuha tayo. So yung mga kasolid, dadagdag tayo ng pabigat para medyo mapalayo yung ating paghagis ng ating pamingwit para makadali tayo. Kasi yung mga isda doon sa bandang dulo. Ito, ginawa ko na lang DIY, dinikit ko sa may tabi ng ano, palutang natin. Tara, hagis tayo ulit. Yun mga kasolid, oh. Kita nyo na yung kapugian ko. Bali, ito yung panglima natin hagis. Wala yung huli natin. Wala oh, putol mga kasolid na naman oh. Grabe talaga mga tilapia dito mga kasolid. Napakalupit oh. Binali niya na naman oh. Nung nakarang vlog ko mga kasolid, binali niya ngayon, binali niya na naman. Ay, fish on mga kasolid. Yun oh. Ayun. Huwag ka nang sumabit. Mga kasolid oh. Good size. Ay mga kasolid oh. Panglimang huli natin mga kasolid. Yan oh. Yan. Kinain niya yung tatlong ano, tatlong sima mga kasolid. Yun, tanggal natin. So, kunin natin yung ating ano, fishnet. So yun mga kasolid, dito na natin siya ilalagay. Yan oh.
So bali nakalima tayong tilapia mga kasolid. Lalaki pa oh. Ayun. Ito yung pinakamalaki. So nagtitimbang to ng 2 kilo mahigit mga kasolid. Sa ito mga ito, ano lang, mga almost 1 kilo mga kasolid. So ayan oh, napakalaki niya oh. Napakalaki oh. Ayun. So bago ko tatapusin pala tong vlog na to, gusto muna magpasalamat sa mga solid subscribers ng SAIZONE TV. So maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa aking munting channel. At sana hindi kayo magsawa manood sa aking mga videos. So ingat mga kasolid, kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Paalam!